mga netizens, hindi nagustuhan ang ginawa ni Jogs Hugueta kay Kim Chu Kamailan sa It's Showtime, narito at panuuri ng buong video. Umani ng samat sa ring komento at reaksyon mula sa mga netizens ang ginawa ni TV host at singer na si Jogs Hugueta sa kapwa nitong host at aktres na si Kim Chu Kamailan lang sa It's Showtime. Ito ay nangyari nang nitong May 15 sa opening ng It's Showtime. Ang araw kasing yun ang ang muling pagbabalik ni Kim Chiu sa It's Showtime matapos ang ilang araw nitong pagbabakasyon. Tinutukso si Kim ng kasamahan nitong host sa show dahil sa tila abut tenga na mga ngiti nito. Matapos nabasahin ang opening spills ni Sean Dominguez na ngiting may nagchat na good morning, Ayun pa dito itaas umano ang mga kamay sa mga madlang titol na mga naka-relate. Si Jugs naman ay pilit na kunukuha at itinaas ang kamay ni Kim Chu dahil nakangiti daw ito at naka-relate sa sinabi. Kita naman sa mukha ni Kim Chu na parang hindi nagustuhan ito ang ginawa ni Jugs na pagpilit sa kamay niya na itaas ito. Kaya idinaan na lang ni Kim Chu sa pagkaway at pagbati nito sa madlang titol. Maraming mga netizens at lalong lalo na ang mga fans ni Kim Chu ang nabastusan sa ginawa na ito ni Jobs. Komento pa dito ng ilang fans na sana daw ay ay respeto at igalang naman daw ang desisyon ng kanilang iniidolo. May mga nagsabi din na, hindi naman daw ito big deal para kay Kim. Dahil ganito naman daw talaga ang mga ito na magkulitan sa harap ng kamera kaya't wag na umano palakihin pa at bigyan pa ng mali siya. Kayun paman, wala naman reaksyon at pahayag dito si Chu at Jogs tungkol sa ini-issue sa kanila ng mga netizens.